Ayan, magandang araw mga kalahi. Nandito tayo sa Nawa Wellness ng Calatagan, Batangas. At kung makikita mo, andun sila kay nagbablog. At ako rin, siyempre, nagbablog din. Pero mga kalahi, no? Ano ba ang reason kung bakit ako naririto ngayon? Dahil kasi nga, napag-alaman natin na mayroong mga tao na gumagaya sa atin at nag-clone ng at aking account dito sa TikTok. Pero, hindi po magagawa ng mga taong to ang pagbibideo ng katulad ng ganito. Ang gagawin lang nila ay magnanakaw sila na magnanakaw para gamitin ang aking mga content. But anyway, hahayaan po natin sila dahil kawawa naman sila dahil kasi <laughs> wala silang kabuhayan. At naiisip nila na pagkabuhayan nila yung aking pangalan, no? Ang aking account. Kaya nga lang, bilang isang Apu Adman, alam niyo po ba na meron tong kaakibat na pagpapala at sumpa? Pero dahil merong dalawang tao na nagnakaw ng aking pangalan, so natutuwa ako dahil kasi nagritual po tayo kagabi at sinabi ng mga diwata, no, na ako lang ang makakatanggap ng pagpapala at yung dalawang tao na yon na nagnakaw ng aking account ay sila ang tatanggap at magtatamo ng sumpa. So kawawa naman po sila, ipagdasal po natin sila dahil kawawa naman. Dahil sila ang magtatamasa ng sumpa ng mga diwata, ng mga ninuno, no? At lahat ng mga kaluluwa na tinulungan natin. Alam niyo po, sa aking pagsisimula bilang isang binabaylan, no, ating pinagdadasal sa ating mga diwata na tawagin ang lahat ng tao nilalang na talagang hinirang nila na mapabilang sa ating samahan, no? At ang bawat isa na tumugon ay tinuturing pinagpalang hirang. At sa pagkakataong ito, no, kung kayo po ay bahagi, tunay na kalahi, no, at pinagpalang hirang, no, alam niyo po kung paano ako matatagpuan. Alam niyo po kung paano niyo ako makakausap. At ito po ay sa pamagitan ng ating website, ang w w w dot landas ng lahi dot com. So kung meron po kayong pangangailangan, ay doon niyo lang po ako makokontak. Hindi po ako gumagamit ng Gmail address. Bagaman meron po tayong Gmail address, pero in our business transaction sa Luntiang Aghama, no, nagbabayad tayo ng website, ang landas ng lahi dot com, at ang email natin ay luntiang aghama dot org. So dahil dyan, doon niyo po ako matatagpuan. So kung meron kayong kailangan na serbisyo, ay pwede niyo po akong i-email sa apoadman at luntiang aghama dot org. Hanggang dito na lang, maraming salamat. Mayari na, pag-asapin.